Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Isang malinaw at detalyadong ulat sa bayan. Yan ang inaasahang ibabahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA. Sa press briefing ngayong araw, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na puspusan ang paghahanda ng Pangulo para mapaganda ang pag-uulat niya sa taong bayan. Nakatakdang iulat ni Marcos ang kanyang SONA sa joint session ng Kongreso sa July twenty-eight. Bukod sa mga nakamit at nagawa ng kanyang administrasyon sa kalahating panahon ng kanyang termino, inaasahang pagtitibayin ng Pangulo ang direksyon ng kanyang mga polisiya pagdating sa agrikultura, ekonomiya, infrastruktura, digitalization at national security. Samantala, nagsagawa ang Philippine National Police ng Command Conference kaninang umaga para isapinal ang pagtitiyak sa seguridad para sa SONA. Kabilang sa mga dumalo ang matataas na opisyal ng P N P Command Group National Capital Region Police Office at iba pang sangay ng kapulisan. Tiniyak ng P N P na handa itong tuparin ang mandato nitong protektahan ang taong bayan at magbantay sa mahalagang kaganapan sa bansa tulad ng SONA. Sa panig ng Kamara, nasa twenty-seven thousand na tauhan ang magbibigay ng seguridad sa paligid ng Batasan Complex. Umakyat sa ninety-six point one percent ang bilang ng mga may trabaho sa bansa nitong Mayo ngayong taon batay sa twenty twenty-five Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority. Katumbas ito ng fifty point two nine million na Pilipino na may trabaho o may negosyo. Mas mataas ito ng bahagya sa ninety-five point nine percent na naitala sa parehong buwan ng nakaraang taon. Kasabay nito ang pagbaba ng unemployment rate sa three point nine percent netong May twenty twenty-five mula sa four point one percent noong April twenty twenty-five at May twenty twenty-four. Sa kabilang banda, bumaba rin sa thirteen point one percent ang underemployment rate sa bansa mula sa naitalang fourteen point six percent noong April twenty twenty-five. Ayon sa Department of Economy, Planning and Development, sumipa sa kabuuang sixty-five point eight percent ang labor participation rate ng Pilipinas noong May twenty twenty-five, kung saan ito ang pinakamataas na bilang ng mga individual na bahagi ng labor force mula April two thousand five.
Nakatakas ang labimpitong Pilipinong seafarers at dalawa pang mga kasamahan nito matapos salakayin na ang kanilang barko ng pinaghihinalaang mga rebeldeng Houthi habang naglalayag sa Red Sea malapit sa bansang Yemen. Ayon kay Department of Migrant Workers o D M W Secretary Hans Leo Cacdac, nasa mabuting kalagayan na ang mga Pinoy seafarers at iba pang mga kasama nito na kasalukuyang nasa hotel sa Djibouti, East Africa. Dalawa sa nakatakas ay ang kapitan ng barko na isang Romanian at ang chief engineer naman nito na Vietnamese. Base sa official report ng Crew Care, binabagtas ng cargo ship na M V Magic Sea ang timog kanluran ng Hodeidah, Yemen nang atakihin ng mga armadong lalaki sakay ng mga bangka. Bitbit ng mga rebelde ang mga automatic weapons at rocket-propelled grenade. Agad naman rumispinde ang security team ng barko kaya nakatakas ang mga sakay nito na agad na na-rescue ng isang dumadaan na container ship. Tiniyak ni Cacdac na patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa ibang ahensya ng gobyerno at sa License Manning Agency upang ligtas na makabalik sa bansa ang mga apektadong Pinoy seafarers. Sa balitang pangkalakalan, na lumakas ang output ng industriya ng manufacturing sa Pilipinas noong Mayo, batay sa datos mula sa Philippine Statistics Authority. Tumaas noong Mayo ang Value of Production Index ng four point five percent mula sa four point three percent noong Abril at mula sa three point three percent noong May twenty twenty-four. Tumaas din ang Volume of Production Index ng four point nine percent noong May mula four point three percent noong April. Ayon sa P S A, dahil ito sa mabilis na pagtaas ng pag-manufacture ng food products at transport equipment, gayon din ang paghina ng manufacturing ng mga chemical. Tumaas din ang capacity utilization rate o kapasidad ng mga kumpanya na mapalakas ang kanilang produksyon at output, partikular sa pag-manufacture ng non-metallic mineral products, tobacco at leather o balat. Sa mga nangangarap magpasko at makaranas ng winter sa Japan, maaari na kayong maghanda ng maaga. Bubuksan ng flag carrier na Philippine Airlines ang kanilang non-stop seasonal flight na Manila to Sapporo simula November twenty-four. Lilipad ang flight P R four oh six mula Maynila ng six thirty ng umaga tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes at lalapag sa New Chitose Airport sa Sapporo ng twelve fifteen P M. Aalis naman sa Sapporo ang flight P R four oh five sa parehong mga araw ng one fifteen ng hapon at darating sa Maynila ng six ten ng gabi. Magbubukas ang non-stop flight na Manila to Sapporo hanggang March twenty-seven ng susunod na taon.
At yan ang pinakabago at pinakamaiinit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming website p n a dot gov dot p h o aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si R B Abaracoso, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.